Sir, saan po kayo? Saan po kayo? Nanlilibre po kasi ako ng sakay. Paakyat na rin po ang Antipolo. Ah, dyan lang. Pa, uwi na rin kasi ako, sir. Pa Teresa ako. Ah, thank you, sir, ah. Ma'am, libreng sakay, ma'am. Paakyat ng Antipolo, pa Teresa. Nanlilibre po ako ng sakay. Kaya po, ma'am. Kayo ko, sir. Pauwi na rin ako, ma'am. Kasi pasan po ba kayo, ma'am? Vlogger ako, ma'am. Ayan ako. Nagko-content talaga ako ng libreng sakay.
Magkano pag hanggang Walter Mart?
Libre lang po sa may taas. Libre, libre lang po. Libre. Sino po ba? Libre lang po. Ikaw po ba, ma'am?
Walter Mart ako.
O, tara.
Ah, Pa-Teresa ka.
Oo. Kasi doon din ang way ko. O, sige. Ah, nagko-content talaga ako ng ano, libreng sakay. Pag nandito po ako. <laughs>
Bait naman ni Kuya.
Okay na?
O, sige po, ma'am. Pag pauwi na po kasi ako, ma'am, nanlilibre talaga ako ng sakay.
Hi there. Wow.
Lagi po ako rito nanlilibre. Kasi yung mga nandito po, ano, paakyat na rin po ng Antipolo, Pateresa.
Ah, tama.
Kaya dito po ako lagi nag-aantay ng ano, ng pwede kong mailibre.
Bait mo naman. Saka mahirap.
Ano po bang gagawin nyo? Papasok po kayo?
Hindi, pauwi na ako.
Saan po kayo galing?
Trabaho.
Saan dyan? Sa may SM sa Taytay.
SM Taytay, 13, CPO. 8 to 5 ang schedule namin eh.
Ah, okay. Mabuti po, na-timingan ko kayo.
Anong page mo, kuya?
Leonard Motovlog. Search mo po.
Leonard Motovlog.
Apo, search mo po.
Sige, pagbaba na pagbaba ko, isa-search ko doon.
Ah, sige. Para
Delikado dito, baka biglang umano eh.
ba biglang humablot eh. <laughs>
Ah, so anong oras po ang biyahe nyo? Gabi talaga?
Apo, gabi.
Ah, okay.
Bali.
So pauwi na kayo talaga ngayon.
Apo, ngayon pag pauwi na ako, nanlilibre na lang ako ng sakay kasi ganun din naman, paakyat na lang din naman na ako, sasabay na lang ako. Kesa naman.
Bait mo naman.
Hindi naman. <laughs> Eh, ganun din naman eh. Parehas lang naman. Kesa naman umakyat akong wala akong sakay, eh, manlibre na lang ako.
Bait. Sana karamihan ng driver gano'n.
Sana nga po eh, para ano, yung iba makatipid din eh. Ang hirap pa naman mag-commute dito.
Yes.
Bali, ito po talaga, ito na yung ginagawa ko talagang content ngayon. Nanlilibre na lang ako ng sakay pa, ano, paakyat, pag pauwi na ako. Kasi ganun din naman. Parehas lang naman, di ba? <laughs> Dito rin naman yung daan ko.
Kaya nga hindi nagulat na ako na seryoso, bait niyo naman.
Kasi yun din naman eh. Yun lang naman. Minsan sa iba, eh, ano lang naman ako ng onte. Onti lang naman. Ano ba naman yung onting minuto na ano? Kaya sa ano, akyat ako ng akyat dito. Wala namang sakay, di ba? Sayang. Saan po tayo? Eto. Dito na lang po.
Dito, dito na lang po. Opo, okay na.
Sure ka, kuya, kahit magbayad na ako, kahit magbigay ako.
Opo, search mo po yung ano ko, search mo po yung Facebook page ko.
Hindi, kahit magbigay ako, okay na.
Hindi po, wag na. Libre po talaga. Search mo po yung ano ko, search mo po yung page ko. Kasi libre po talaga yung ano ko. Content ko po talaga yan. Tingnan mo po yung mga content ko. Ayan po, puro libre. Ayan.
Ayan, nilike ko na. Nakapalo na ako dyan kapag ganyan.
Ah, apo, thank you po.
Salamat, kuya. Thank you, thank you, kuya.
<laughs> Apo, ingat po.
Thank you. Dito ako na. Salamat po. Pagpalain kayo.
Apo, thank you po.